So, ayan guys, welcome back to my channel. Ayan guys, Angela Nab. So, dito ako nagtatrabaho. So, ayan guys. So, dito. So, eight hours lang yung trabaho ko. So, eight to five. So, ayan guys. So, kakatapos ko lang ngayon guys. Kakauwi ko lang galing sa trabaho guys. Ayan. Pagod. So, ayan. Pero, tinapos ko yung, ano guys, ito yung wallpaper. So, ito yung ginagawa ko ngayon. So, yung oras ngayon is nine twenty-six. So, ayan guys. So, parang, ah, uh, ako guys, pumapayat. So, ayan. Kasi nagtatrabaho na ako. So, mabuti na lang kung pumayat ako guys. Kasi ayaw ko naman guys na yung timbang ko ay tumaas. So, ayan. So, so ngayon guys. So, ayan, pagod ako. So, ayan guys. Oh, tinitingnan muna yung, tinitingnan ko muna yung sarili ko guys. Sa parang, ano na guys, yung, yung mukha ko guys, eh, ano na, uh, pumayat. So, ayan. Pumayat. Pumayat. Ayan. So, ayan, nakabili ako sa wallpaper guys. Kaya dito ko siya nilagay sa aming ano guys, uh, ayan. So ito pala guys, na mamimili kami ngayon ng school uniform ng mga anak ko. So ayan, kasi mura lang dito guys, kay compare sa ibang store. So ayan. So dito muna kami sa mga bag, bag. Yung grade one ko, bilhan ko kasi yung dalawa, grade, um, tatlo kong anak, eh, mayroon na silang bag guys. Tapos ko na silang binilihan. So yung anak ko naman yung mag grade one. So ayan. So dito kami sa uniform. Ayan. So maingay yung aso ko guys. So ayan. So dito, natap-, tapos na kami bumili ng uniform ng anak ko guys. So ayan. Pipili siya ng bag. Ayan. So ito yung kulay blue ang gusto niya. So ayan, ito. Kulay blue. So ayan, nandito na kami sa counter. Magbabayad na ako pagkatapos. Pumunta na naman kami sa ibang store kasi dito kami mag-grocery. Ayan. So mag-grocery kami ngayon. Bumili kami ng mga kailangan namin sa bahay. Ayan, may kape. Kasi mahilig ako ng kape guys.
So, dito muna tayo guys. Tingin-tingin muna tayo kung ano ang makamura tayo dito. So, ayan. Kasama ko pala yung tatlo kong anak guys. Yung pangat, panganay, pangatlo, at saka bunso. Apat kami nandito guys. So, ayan. Tinitingnan ko. So, ayan. So, punta tayo doon. Kasi, mayroon akong, mayroon akong hanapin. So, ayan guys. May sabon na tayo. Nandito na tayo sa counter. Nagbayad. Ayan. So, ayan. Nandito na kami sa bahay. So, ito pala yung mga binili namin. Pasensya na kayo guys. Kasi ang gulo. So, ayan. Kasi galing kami guys. Ngayon lang kami nakarating. So, ang gulo. So, ito pala. Mahilig kami ng tinapay. Kaya mandami, dinamihan ko na yung tinapay guys. Ayan. Kasi mahilig kami magkape. So, kailangan may tinapay. So, ito yung mga kailangan namin araw-araw. So, ayan guys. So, mabuti na lang guys na may trabaho ako. Para naman every, every week ay makapunta kami sa, sa mga ano guys, uh, store. Kasi makamura tayo kung doon tayo makabili, bumili kaysa tindahan kasi uh, ano na, sa pag sa tindahan guys, alam naman natin. So, ayan. So, kinukuha ko muna yung mga binili ko guys. Nakabili din ako ng towel para sa trabaho ko guys. Ito yung mga uniform, uniform ng anak ko guys. Ayan. So, yung mga nilata. Ayan guys. So, bumili ako ng panyo. So, ito yung polo ng grade twelve ko guys. Ito yung grade one. Dalawang uniform sa kanya. Ayan, dalawa. So, ayan. So, bumili din ako ng trapo or, or rug. Ayan guys. Tatlo. Tatlo, one hundred guys. On, maganda naman siya guys. Tatlo. Isang daan. So, ayan. So, ayan. Pasensya na kay, kayo guys. Gulong, ang gulo ng bahay kasi ngayon lang ako nakarating. So, ayan. Yung mga anak ko. So, ayan. Ang gulo-gulo. So, ayan guys. Bilisan na natin guys. Para man, para naman ano, makakain ako ng tanghalian. Kasi ang oras ngayon is twelve thirty. So, gutom na ako. So, ayan guys. So, hindi na lang kami kumakain doon. So, mayroon naman kanin dito. So, bumili ako ng ul- ulam para sa aming um, lunch time. So, ayan.
So, ay, yung anak ko guys, ang gulo. So, ayan, may, may tabon-tabon pa siya guys. Oh, pasensya na kayo guys. So, ayan, oh. So, ito yung mga binili ko guys. Kailangan natin yung sabon, shampoo, conditioner, sponge. Ayan, downy. Kailangan yan. Kasi lalo ngayon guys, nagtatrabaho ako. Ayan, sabon, haplas, perfume, ayan. Uh, alcohol, Muriatic. Ayan guys. Ito yung binili ko guys. Ito yung mga kuan guys. So, tiningnan ko muna yung perfume guys, kung ano ang ano guys. Mabango ba o hindi. Ayan. Tinry ko guys. Mabango pala siya guys. So, ayan. Itabi na natin para hindi maubos. So, ito yun. So, ito yun guys. Bumili din ako ng para sa ano guys, styles. Ayan guys, pasensya na yung anak ko guys. Ayan. Nagutom kasi. Ayan, kumuha na ng plato sa kanya lang. Ayan, ya,